What's up, Ketchup? Welcome to Joven Colomar T V. Masarap ba, te?
Yes.
Oh, masarap daw. Alam nyo na. Bing Chuan. Andito naman kami ngayon sa Bing Chuan. Andito naman kami ngayon sa Bing Chuan. Ayun ang yaya ko. Oh.
One thirty.
Yaya, halina. Anong order natin, Yaya? Ito masarap. Masarap ba to, be?
Opo.
Yung mulberry, mulberry, mulberry sago pala ito nasa taas.
Yes. White pearl po.
Yung walang munggo at walang sago. Di may tao sa taas? Kayo lang. Wow, special kayo. Ayan. Mulberry series.
Ito.
May ayoko nang in-order natin kanoon.
Ito na lang tayo, sir. Ito kasi yung in-order natin eh.
Hindi masarap yun.
Ito na lang.
O yun na lang, seventy-five.
Oo. Ito kuya, large na yun, no? seventy-five, yung boba brown sugar.
Brown sugar po ba, sir?
Oo.
Masarap na yan.
Yes po, best seller, sir.
Oo, yan. May
Joshua, yung in-order namin natin, hindi masarap yun.
Alin po? Hindi siya gulaman.
Ino, da, nakaraan.
Po?
Hindi siya pearl.
Saan po?
Sa Bing Chuan, more safe.
Hindi siya ito na pearl. Ano siya? Gulaman.
Mag-aan po kayo, ma'am?
Ay, hindi pwede pearl.
Yes, sir.
Ha? Oo.
Uy, siya yung hinahanap ko.
No pearl pati kuya eh. Pwede change siya ng ano, gulaman.
Brown sugar, milk tea.
Yung yaya ko uma-order, o kala mo yung pera. Oh.
<laughs> Pwede yun.
seventy-five po.
Pwede yun.
Ano daw?
seventy-five, pero no, di tayo per gulaman.
Ayoko ng pearl, gulaman lang. Ayoko may ano, may, may munggo.
Munggo.
Hindi, walang munggo yan, sir.
Wala naman talaga munggo yan.
Huwag mong lagyan ng munggo, ah. May mung may munggo, eh.
Walang munggo yan. Family milk tea yan, sir.
Ha?
Family milk tea.
Ano yan?
Ito yun yung may munggo daw.
Ayoko na may munggo talaga. Bahala ka. Walang sago, walang, may, walang ano, munggo. Ayan, guys.
Ano, isa-isa mo sa pangalan ko.
Shane po.
Anong pangalan mo?
Sherwin po.
Ba't nakaraan wala ka dito?
Panggabi ah.
Naglandi ka, no?
Hindi ah.
Pakilala sila, sir.
Ayan. Joshua!
Ayun, si Joshua.
Joshua, tawag ka.
Ano ba, Josh? Anakan mo na ako. Kaya tumawag si Joshua. Tumawag.
Hello?
Ayan, guys.
Yari ka sa asawa mo.
Pero may asawa na daw siya.
Ay, Joshua, bahala ka sa akin yan. Iglesia ako.
Lima na po anak.
Joke lang yon.
Gulaman.
Anong in-order mo, Yaya?
Brown sugar.
May pera ka?
Hindi, libre mo ko.
Papa na mukha ni Yaya. Hello, ma'am. Welcome to Bing Chuan.
Sir. Sir. Excuse me po.